Nasa linya na natin. Via Zoom din, syempre, hindi magpapahuli ang ating VoiceMaster of the Philippines. Alamin nga natin ano itong Certified Voice Artist Program. And pwede ka pa bang matuto kung paano maging voice actor? Paano mag-dub? Kahit online ang pagtuturo? Magandang hapon, Sir Choi!
Hello, great day.
<laughs>
Miss Jana Banana, my favorite student.
Magandang hapon. <laughs> Yan, mga...
<laughs> Magandang araw at magandang babae ka talaga, Jana. Great day sa lahat na nanonood ng pinakapaborito kong programa, ang Boses ng Kabataan.
Wow. <laughs> Record ko nga yan. <laughs> Ika-cut ko na lang yan, Sir Choi. Ayan.
<laughs>
Ano ba itong Certified Voice Artist Program o CVAP na tinatawag?
Okay, actually CVAP is a creation of 15 years training ko sa mga voice artist, dubber, broadcaster, DJ, at mga reporter. Anyone that uses their voices, mga host, no?
Mm-hmm.
And because of the pandemic, no, nangyari kasi 15 years ako nagtuturo ng voice acting personally. So I have to really, kailangan mag-adapt ako sa sitwasyon.
Mm-mm.
I have to recreate yung aking ginagawa noon sa voice work, so basic voice acting and dubbing workshop. So I created this program called Certified Voice Artist Program, which is tinuruan ko lahat ng mga aspiring voice artists, lahat ng mga may potential to create their own home studio, paano ba mag-market ng sarili nila, how to create their own brand.
Wow. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm.
Kasi secondary na, lahat ng tao may boses naman eh. Para sa akin hindi yan dahil maganda boses mo, pagalingan, hindi na.
Totoo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos na yung panahon ng mga nauna na sila lang yung magaling.
Mm-mm.
Lahat tayo magaling. Ang tanong, sino ang tutulong sa kanila para nila ma-realize yung mga potentials nila at kumbaga mapatapang nila yung sarili nila para makipaglaban sa mundong ginagalawan ng mga nauna.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi monopolized tong industriya ng voice acting.
Mm-hmm.
Nung araw kasi, Jana, iilang tao lang ang nakakapasok kasi nga recording studio, you have to go to a studio.
Mm-hmm.
So yung studio, may mga malalakas na mga voice talent lang sa kanila, yung palakasan system, na wala na, hindi na ganun, pwede ka nang magbenta ng boses mo kahit saan, lalong-lalo na sa internet.
Oo, kailangan. Mm. Tsaka sa kumpanya talaga. Mm. Oh.
Yun.
Mhm. Yun, kaya pala nagkaroon ng CVAP. Sino ba yung mga personalidad na, Sir Choi, pwede mo ibahagi na graduate ng voice acting na ikaw ang nagturo? Sino-sino ba yung mga yan?
Oo. Alam, marami din mga DJ nandyan ngayon sa Manila Broadcasting Company.
Mhm. Mhm.
Sila Rico Pañero, no?
Mhm.
Sila, actually, si Jana Banana, yun yung pinakamagaling kong estudyante. <laughs> Si Val Gonzales, yung mga personalidad na si
<laughs> Baka naman di sila <laughs> maniwala. Oo. <laughs>
ang pangalan nito? Yung kapartner mo diyan, si Oh, si Elaine Apit na sikat na sikat na Sister L dyan sa DZRH.
Sa dami kasi.
Ilan sa mga talagang naturuan natin ng mga Voice Works graduate. At ngayon naman dito sa CVAP, marami na ring mga baguhan, kabataan na ngayon pumapayagpag sa larangan at mundo ng voice acting. Like sila, yung mga nag-guest mo na, sila Kate, no, sila Jazz, sila Janine, and many more.
Mm. Mhm, yes. Oo. Mm. Mm. Sila Ramier.
Sila, sobrang dami na nila, more than hundreds na ngayon.
Mm.
And they are the one, kasi di ba, yung mga boses kasi nung nakaraan, parang laging sila yung nakukuha, very familiar na yung mga boses nila.
Wow. Mhm. Kilala na.
Kumbaga, iba-ibang produkto, isa boses. Ngayon, dahil nag-create ako ng option, ng opportunity sa ibang tao, meron ng mga pagpipilian, mga baguhan, kahit bago, magagaling naman.
Mm. Mm.
Yon.
Mm. Naman. CVAP, ayan. So paano ba sumali dito at paano nagbago ang inyong pagtuturo pero syempre online malamang. So mas dumalas na ba ito, Sir Choi? Hindi na ba ito tuwing weekend lang? Meron ka na bang classes Monday to Saturday? Dahil online naman?
Actually, ganun pa rin.
Ah, okay.
Ganun pa rin, Jana.
Mhm.
Ang maganda kasi sa ginagawa namin ngayon, hindi nyo na kailangan pumunta dito sa studio ko or sa recording studio.
Yes. Mhm.
I have students from 20 countries around the world. Mostly mga OFW, oh, mga OFW, Jana.
Oh. Okay.
Yung mga, kumbaga, mga meron <laughs> halos buong mundo, literal, mula Australia, Singapore, Malaysia, Indonesia, Kuwait, Dubai, Europe, USA.
Mhm. Mhm. Wow. Mhm.
Grabe, nakakatuwa kasi nga, pag ginugol mo naman, Voice Acting Workshop Philippines, or ako lang naman ang lalabas sa internet eh.
Mm, mm. First time po ito na magkaroon dito sa Philippines na talagang programa na nakatutok talaga sa voice acting and online.
Yes. Oo, Jana, kasi yung Philippine Center for Voice Acting na ngayon ay tinawag kong Voice Acting Academy Philippines, siya lang talaga ang legit at tanging voice acting workshop na talagang nagturo at masasabi kong 80% ng mga dubbers, voice talent sa Pilipinas eh mga dumaan sa workshop na to.
Oh. Mhm. Mm. Mhm.
At ngayong araw nga na to, Jana, habang meron kaming ginagawang dubbing, meron din kaming workshop na tinatawag kong Dubbing Academy Online.
Mhm.
So ito, hindi na kailangang pumunta sa studio, Jana.
Oh.
Pwede ka na mag-dubbing sa bahay mo.
Mhm. Pwede?
At pwede ka na rin kumita gamit yung mga sarili mong recording studio.
Okay.
Kasi yun ang tinuturo ko eh.
Mm.
So ang maganda dito, more than 50 provinces ngayon ay mga naging estudyante ko na sa iba't ibang mula literal mula Batanes hanggang Tawi-Tawi o Basilan, nandyan.
Mm. Mm. Mhm. Mm. <laughs> Meron.
May mga naging estudyante tayo.
Merong mga estudyante.
Hindi na nila kailangan kasi dyan na dati may mga estudyante ako galing pang Cebu, galing pang Davao, they have to fly every week.
Mm. Oo. Babiyahe pa.
So napakamahal. Ngayon, eto maganda sa workshop na to.
Mm.
<clears throat> For the past 15 years, 10,000 yung singil ko sa workshop per student. Ngayon, ginawa ko, 5,000 na lang, no?
Okey. Mhm.
Kasi yung 5,000, binigay ko na sa kanila para ipambili nila ng microphone na USB.
Oh, okey.
So, parang gift ko na sa kanila yun. Instead na paying me 5,000, 10,000, so 5,000 na lang para makabili pa sila ng microphone nila na gagamitin.
Mm. Ng mga equipment. Wow naman.
Yes.
So, ibig sabihin hindi lang pagtuturo kung paano mo pagagandahin o paano ka aarte gamit ang iyong boses, kundi pati yung technical na aspect.
Yeah. Technical.
Yes, wow.
Yes.
So talagang kumpletos rekados.
And also how to brand and market themselves.
Brand. Yes naman.
Napaka-importante niyan.
Mhm.
Tuturuan ko rin sila mag video editing, sound editing, mag-vlog.
Lahat na?
Oo, mag-vlog, lahat.
<laughs> So 5K lang yun, ah.
Kasi 5K lang yon. Kaya nga yung guest mo kanina, napakahusay na bata.
<laughs>
Nakikita ko nga yung sarili ko sa kanya kanina.
Oo, 'di ba, Sir Choi?
Pero sabi ko nga, yung sinasabi niya, sinabi ko na yan sa inyo na focus on your passion, but you also focus on your purpose.
Mm. Yes.
Passion is doing what you love and purpose is do what you love for other people.
Mm, correct.
Yeah, that's what I'm doing for, eto nga ano, it's for other people.
Yes. Mm.
I have more than 200 graduates na, mga certified voice artists. At nakikita mo naman, ito yan. Pinakasikat siguro ngayon, si Voice Over Flowers. Ayan, sikat din so.
Oo, ayan oh, nakikita ko, oo.
<laughs> Ito pala. Yan, nasa likod ko.
<laughs> Yes, oo, mga mm.
She's one of my graduate. Oo, sobrang, I'm so proud of her at talagang napakalaking bagay niya para sa voice acting or voice over industry. Kasi kailangan may bago ng mukha, bagong boses na eh. 2021 na po.
Mhm.
So bigyan natin ng boses ang mga hindi naririnig. Ito na yung pagkakataon nyo.
Mhm.
Sumali na kayo sa Certified Voice Artist Program.
Yes. And masasabi mo ba, Sir Choi, eto nga naman 'no, yung isa sa mga naging pagsubok pagsapit nitong 2020 and pagpasok nitong 2021, ganun pa rin, ekonomiya pa rin ang ating pinag-uusapan, marami pong mga kumpanya, mga negosyo ang nagsara, pero masasabi mo ba na kapag o itong voice acting, itong sektor na ito, eh, hindi sila mawawala and hindi sila mawawala ng project and ito pa yung magandang pagkakataon para mas magamit yung kanilang talento?
Yes. Alam mo sa nangyari, no, lalo na sa pagsasara ng isang kumpanya na galing din ako dyan, isa akong director sa dubbing sa malaking kumpanya na yan.
Mm. Mhm, mm.
Eh nawala na ng trabaho halos lahat ng mga dubber at ibang mga DJ, broadcaster.
Mhm.
Pero alam mo, ang dubbing hindi mawawala yan. Mawawala siguro mga artista pero ang dubbing hindi. Alam mo kung bakit?
Oh, bakit?
Kasi karamihan ng mga content sa ibang bansa kailangang i-localize.
Mhm.
At hindi mo naman na kailangan ng television para manood. Nandiyan ang internet katulad nitong ating programa, napapanood sa YouTube, napapanood sa Facebook.
Yes naman. Mhm.
Ito na yung bagong platform at wala na akong choice ang broadcast kundi mag-adjust din sila sa bagong platform na to na presently nagagamit na.
Mhm.
At karamihan ng trabaho namin ngayon ay sa YouTube lumalabas.
Oh.
So Pwede niyong i-visit yung aming YouTube channel, yung Tagalog, mga tinatagalog na mga pelikula. At yung channel ko, youtube.com/TheVoiceMaster. Doon naman marami akong training, libre yan, libre kong sinasabi kung paano ba maging voice artist, paano mag-dubbing. So, doon sa channel ko, The VoiceMaster, hanapin lang ninyo.
Ino naman, no? And syempre, ang isa sa mga importante dito, Sir Choi, no, yung mga pwede mo maging client, yung pwede mga kumontak sa'yo, mag-email sa'yo, mag-message sa'yo sa Instagram. Minsan kasi doon lang talaga kumukontak yung mga company eh.
Totoo.
Pwedeng sa ibang bansa manggaling and magboboses ka lang, papadala mo lang sa kanya, sa kanila, ganon.
<clears throat> Totoo. Yes. Totoo.
Wow, grabe talagang ating...
Ano, sobrang daming requirement ngayon sa Tagalog at Filipino voice talents at voice artists.
Oo.
So, ito na yung pagkakataon nyo. Kung paanong sikreto, you just have to register yourself sa CVAP. And kung gusto nyo maging scholar ko, you just have to prove na kumbaga worthy ka or worthy ka na maging scholar ko, I will give you scholarship.
<laughs> Yes naman, scholar. Wow naman.
So, you just have to visit my Facebook page, The VoiceMaster, and also subscribe to my YouTube channel, The VoiceMaster.
And eto Sir Choi, isa lang to ha. Si Prof. June Cajigal. Ma'am Jana, patanong kay Sir kung paano mag-enroll sa VoiceMaster. Taga San Beda itong si Prof. June ha. Paano daw, Sir Choi?
Yan.
Pakiulit po kung paano makakapag-enroll.
Okay, Prof. June, you just have to Google Certified Voice Artist Program or subscribe to my YouTube channel, The VoiceMaster. Nandun po lahat ng mga information. And you can also go to facebook.com/certifiedvoiceartist.
Isang inspirational message naman dyan bilang parting words, Sir Choi, para sa mga kabataang Pilipino dahil yes, pandemic pa rin po tayo.
Yan. Ayan. Yes. First of all, I would like to say thank you, Miss Jana Banana, and also to the Voice of the Youth Network na sobrang supporter mo to <laughs> sa buong Pilipinas.
Salamat, Sir Choi.
We have 100,000 members. And also to all the aspiring voice artists, remember your voice is a gift from God and it's how you use it that is your gift back to God. So gamitin mo yung boses mo sa kabutihan, hindi sa kasamaan. At you promote voice acting as an art form and use your voice to create positive social change. Yan. Thank you very much, Miss Jana, and congratulations. Mabuhay ang boses ng kabataan.
Mabuhay ka rin, Sir Choi!
Boses ng Kabataan.
Salamat, Sir Choi! Pocholo de Leon Gonzales, ang ating VoiceMaster of the Philippines!